Good evening, everyone! Ito nga po si Mama ay magluluto po ng kinunot na sunog. Malalaki nga po yung isdang nakuha ni Mama na sunog. So, ang ginawa ni Mama ay pinakuluan niya po muna yung isda. Siya po ngayon ang magluluto ng kinunot kasi specialty ni Mama yan. Aba eh, pag Bicolana o Bicolano ay mahihilig sa kinunot. Yan po yung tawag dito sa Bicol. Ayan, nilaga po muna ni Mama yan para lumambot yung laman niya. Niready na rin ni Mama yung mga kailangan niya sa pagkunot. Ayan. Naka-ready na sa isang plato. Kahit nga po paulit-ulit nga lang po yung ulam namin, ay talaga namang napakasarap naman talaga. At yung mga gulay, gaya ng malunggay, ay nakukuha lang po sa mga tabi-tabi o sa kapitbahay. Ayan, para daw po hindi matinik ay hinimay ni Mama yung isda. Inalis niya lahat ng tinik at puro laman lang po ng isda ang natira. Ayan, para hindi daw po mahirap kainin kapag puro laman nga lang naman. Kaya po nilaga ni Mama yung isda para hindi siya mahirap himayin. Kaya yan, lahat po hinimay ni Mama yung mga laman ng isda at tinabi yung mga tinik. At gagataan po yan ni Mama mamaya at hinahanda nga lang po niya yung mga kakailanganin sa pagluto. Ito nga pala yung recipe na talagang namang nakakamiss dito sa Kabikulan. Yan po talaga ay paborito ng mga Bicolano, ang kunot. Ilalaga lang po yan at kukunin yung mga laman ay may ulam ka na nga po. Siyempre, gagataan po yan para mas masarap. At lalagyan ng mga gulay tulad ng malunggay. Pwede din naman ng talbos ng sili. Yan, nahimay na nga ni Mama. Inalis niya na lahat ng mga tinik para mabilis pong kainin. Minsan talaga namang matinik ang mga isda. Kaya kailangan dapat inaalis yung mga tinik. Ayan, nagisa na nga si Mama ng bawang at luya. Napakasarap naman talaga ng amoy pa nagigisa na may luya. Nakakagutom. Specialty ni Mama yan, so siya po yung nagluto ngayon. Ayan yung ulam namin, kinunot na sunog. Alam niyo ba, dito sa Bicol ay walang tigil ang ulan.
Halos araw-araw na lang umuulan dito sa Bicol. May bagyo po ba tayo ngayon at walang tigil yung ulan? Hindi po siya straight na umaaraw. Naaraw siya at bigla na naman didilim ang paligid at uulan na naman. At pagkatapos, pag maulan na ng sobra, mawawala na po ng kuryente. Sabay walang kuryente. Ayan. Kami, pag ganyang maulan ay palagi kaming naka-charge ang aming mga cellphone. Ready po sa ganyan pag biglang nawawala ng kuryente kapag umuulan na. Ayan, ginisa na nga ni Mama. Talaga naman napakasarap ng amoy. Ayan, hinayaan lang po niya na mag-brown-brown po yung bawang, sibuyas at luya. At maya-maya ay ilalagay na nga po yung kanyang hinimay na isda. Ayan, talaga man mapakabango na. Ayan, pagkatapos niya pong ilagay ay hihalo-haluin pong mabuti yung laman ng isda. At lalagyan niya ni Mama ng mga sangkap. Ayan. At kahit po ako ay talaga namang paborito ko yan. Ang sarap po kaya sa kanin ng mga laman na yan na ginataan na isda na may kunting asim. At maya-maya ay lalagyan niya nga po niya ng mga sangkap yan tulad ng paminta. Tsaka meron din po siyang kalamansi. At nilagyan din po ni Mama ng bitchin. Ayan. At siguro lalagyan niya din po yan ng patis, pampalasa. Ayan, hinalo-halo nga ni Mama hanggang maluto yung laman ng isda. Ayan, talaga namang napakasarap na siya. At nagre-ready na nga si Mama ng mga kailangan niya pang ilagay sa kanyang niluluto. Ako nga po ay nagbibideo nga lang po dito at buwelo ako sa pag-video at si Mama yung nagluluto. Pag ganyan nga po yung ulam, ay palaging taob yung kaldero namin at paborito din po yan ng mga bata at si Papa at ako rin po, syempre. Kaya nga po si Mama ay kapag napunta sa aming kapitbahay, kasi yung kapitbahay namin ay mangingisda, ay nagtatanong siya kung meron nga bang isdang sunog. Eh, yun po yung kinukunot ni Mama. Talaga namang napakasarap niya. Kahit paulit-ulit. Ayan, nilagyan na nga ni Mama ng paminta yung kanyang niluluto. Ayan, tapos halu-haluin niya po yan at yung ibang sangkap ay ilalagay niya din po uli. Ayan. Nilagay pa nga ni Mama ng another paminta. Ayan, at halu-haluin ni Mama yan para yung lasa naman talaga ay Siksik hanggang ilalim. Ayan, halo-halo si Mama, mekos ng mekos hanggang magsiksik sa laman ng kanyang niluluto na isda. Ayan, at pagkatapos ay lalagyan ni Mama yan ng kalamansi. Ayan. Ayan na, ilalagay ni Mama yung kalamansi. Ayan, pinapanood ko nga si Mama kung paano gumawa niyan. At medyo na nga po nagtututong-tutong sa gilid, oh. Talaga naman napakasarap. Halos puro laman yung kanyang niluluto. Laman ng isda. Hinalo-halo nga lang po ni Mama ng hinalo-halo ang kanyang niluluto. At maya-maya ay lalagyan niya yan ng bitchin. Ayan, maglalagay siya ng bitchin para pampasarap sa luto. Ayan, hinayaan lang ni Mama na kumulo ng kumulo yan hanggang mawalan po siya ng tubig. Ayan, nakikita nyo may tubig pa po siya at hahayaan lang yan ni Mama hanggang mawala yan. At maya-maya, ayan, nilagyan na nga ni Mama ng asin. Ayan, pampalasa din po at ng bitchin. Ayan. Then, halo-halo ulit. At meron pa nga po siyang tubig dyan. Oh, talaga naman, napakasarap na. At yung hinimay namin na gulay ay ilalagay namin yan mamaya pag wala na siyang sabaw. Ilalagay ni Mama pala dyan ay ang malunggay. Gulay na malunggay. Ayan ay nakukuha lamang dito sa tabi-tabi at sa kapitbahay. Nakikihingi si Mama kasi meron po dyan sa likod bahay namin ng malunggay. Ayan yung kagandahan dito sa Bicol at sa tabi-tabi lang ay meron ka na makukuhang mga gulay na pwede mong ihalo sa iyong niluluto. Ayan, medyo wala na nga po siyang tubig at medyo papatutong-tutungin niya po yan. Ayan, nakikita niyo po ay panay lang po ang kulo niya. At maya-maya ay ilalagay ni Mama yung gulay na malunggay. Ayan, nilagay na nga ni Mama yung gulay na malunggay. Ayan po yung itsura niya. Ayan, may gata na po yan. Hindi ko na po naipakita yung paglagay ng gata. Ayan, talaga naman napakasarap na siya. At nilagyan ni Mama ng bell pepper, oh, kasi hindi magamit yung bell pepper dito. Ayan, nilagay na nga lang ni Mama dyan. Ayan, malapit na po siyang maluto. Talaga naman napakasarap at hahayaan lang ni Mama na kumulo yan hanggang maluto yung gulay na nailagay niya. Ayan, luto na po yan, oh. Ayan, ay medyo nagtututong-tutong na nga po siya.
Ayan yung tinatawag na kinunot dito sa Bicol. Magluto rin po kayo. Talaga naman napakasarap po ng ganyang ulam, ganyang recipe dito sa Bicol. Talaga naman sarap ulit-ulitin na ulam. Ayan, luto na po siya. Ready na po i-serve. Thank you for watching, everyone. Ayan, gayahin nyo na po yan. At para malaman nyo kung anong lasa ng kinunot. Ayan, recipe ng Bicol. Salamat. Bye-bye.